Tagal naman ng anuhan.
Alin?
Angkas.
Ano ka muna? Ano, or- ano ba sabi?
Sabi, papunta na raw eh. Hindi ko alam kung saan.
Ano oras na?
Eh, pupunta ko San Mateo, hindi ko nagagamitin muna yung motor dahil... Kasi yung motor ko, alam mo na, di ba may diferensya?
Oo.
Ay, ito na yata. Boss! Ito, to, to.
Oo.
Lalamove kuya.
Oo.
Sa ano ko kuya? Sa San Mateo. San Mateo ko. Ah, nag- kayo po ba yung kausap ko?
Oo.
Ah, eh, kanina ka pa yata dyan, ba't di ka nagsasalita? Late na ako eh.
Eh, hindi ka na malapit eh.
Ha?
Hindi ka na malapit.
Eh, hindi, hindi mo naman ako tinawag eh.
Eh, hindi ko naman alam ito yung kausap.
Pambihira ka naman eh. Eh, ganito kuya, nagmamadali kasi ako eh. P- p- pwede bang pakibilisan? Ah, kung pwede sana, ako na lang magdadrive. Okay lang ba? Ha? Ako na lang magdadrive? Magkano nga pala yung payment ko hanggang San Mateo Rizal? one fifty yung mahal naman nun. Tapos, hindi ba ako lugi nun ako magdadrive eh?
Hindi.
Ha?
Hindi.
O sige, sige. Ako magdadrive. Magmamadali na ako eh. Anong oras na eh. Okay ba ito motor mo, boss?
Oo.
Okay. Okay lang ba yun? Di ba ako lugi nun?
Hindi ka lugi.
Ha? Parang talo yata ako ron eh. Ba, baka pwede makaingin discount kasi ako driver eh. Ikaw yung...
Okay na yun.
Eh, ha?
Okay na.
Pero, pero kung ikaw magdadrive, may discount ako.
Parehas lang.
Alam mo ba yung San Mateo? Papunta San Mateo?
Hindi.
Hindi mo alam? Lalamove ka, hindi mo alam papunta San Mateo, Rizal? Ay, titing naman oh. Lalamove, di alam kung saan papunta San Mateo, Rizal. Kaya ako na magdadrive. Yan na. Punta ako.